Amen. Salamat sa Diyos. Sa oras na ito, ihadlang ang lahat ng mga bagay na ating nararamdaman sa ating mga pisikal na katawan para tayo makapaglingkod sa Diyos. Amen. Oras naman ang ating pagpasalamat sa ating Panginoon Diyos na buhay sa lahat ng bagay na ginawa ng Panginoon sa mga nakalipas na araw, linggo, buwan, sa mga nakalipas na taon. Lahat ng bagay na ating natanggap sa Panginoon ay dapat po natin yan na ihayag. Amen. Hindi lang dito sa church, kundi ang sabi ng Bible, sa buong daigdig. Amen. Kaya sa oras na ito, wala po tayong itatago, wala po tayong lilihim. Lahat ng kabutihan na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay, ay patuloy po natin ay pagpasalamat sa ating Panginoon. Anyayahan ko ang lahat na makapagbukas po sa aklat ng Isaias. Sa may Roma Bible po. Sabi po sa aklat ng Isaias chapter 12 verse 4 hanggang 5. Sabi po dito, sasabihin ninyo sa araw na iyon. Kaya sinabi po sa araw na iyon, wala pong sinabi na Lunes, Martes, Biyernes, Miyerkules, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, ang sabi ng Bible. Magpasalamat kayo kay Yahweh. Siya ang iyong tawagan. Ipaalam ninyo sa mga bansa ang kanyang mga gawa. Ipahayag ninyo ang kadakilaan ng kanyang pangalan. 5. Umawit kayo ng papuri kay Yahweh sapagkat kahanga-hanga ang kanyang mga ginawa. Ibalita ninyo ito sa buong daigdig. Amen. Yan po ang sabi po, ano po, na magpasalamat tayo sa Panginoon. Amen. Sa Kanya po tayo tumawag. Ang sabi po ng aklat po ng Isaias. Kaya po, mali po sa ating mga Kristiyano na kung tayo po ay may pangangailangan, sa ating kapwa tayo lumalapit. Ang sabi po ng Bible, sa Kanya po tayo tumawag. Amen. At ang sabi, ipahayag natin, no, sa hindi lamang dito sa church, kundi sa buong daigdig, no, ang kadakilaan ng pangalan ng ating Panginoon. Kaya po ipapahayag po natin lahat ng bagay na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay sa mga nakalipas na araw, dapat po tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Amen. At sino po ang unang magpasalamat? Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos sa buhay po ni Sister Margie Sartiga Ogaya.
Amen. Purihin ang Diyos, sa mapagpalang umaga po. Nung nakaraang linggo dapat ako magpapasalamat. At kaso wala na pong oras. So, lagi ko pong pinapasalamatan ng Diyos na buhay sa araw-araw naming buhay. Bagamat talagang sabi nga natin na ang buhay natin mga Kristiyano, lalo-lalo na po sa mga biblical Christian, ay hindi po madali. Amen? Marami pong laban ng buhay. Amen? Marami po talagang pagkuliglig ng dyablo sa ating buhay. Pero lagi ko pong sinasabi, mga pangako ng Diyos, sabi ko nga, nung nakaraan, nung nagsahod kami, parang nabibigatan ako, sobrang bigat ko talaga, bigat na bigat ako. Tapos pinagkakatiwala ko sa Diyos yung naramdaman ko na yon dahil po, alam niyo po ba sa trabaho namin ngayon, talaga pong may pagbabago po talaga, lalo-lalo na po sa mga tao na hindi po sumusunod sa Diyos. Amen? Dahil po, wala nang dagdag na sahod, may kaltas pa sa late. Pupurihin ng Diyos, sabi ko, ang laki-laki ka ako ng 500 lagi ang nakakaltas sa akin kasi pagkasabado, undertime po talaga ako. Dahil po, maaga po, minsan nasanay na ako na ever since naman na pumasok ako dyan, pumapasok ako ng 7:30. Tapos umuwi po ako ng 4, minsan 4:30 na. Maaga po kasi fasting. So, ngayon po kinakaltasan na po kami. Kaya sabi ko, nabibigatan ng puso ko. Kaya lang, sabi ko, Lord, kailangan, lalo na sa panahon na mapangailangan natin, nagta-tithes and offering ka naman. Ganun ang inaano ni Satanas, sinisiksik sa atin eh. Sabi ko, nagta-tithes and offering ka, nagtatapat ka, pero ganun ang ginagawa, di ba? Alam mo, lagi po sa kabila ng ginagawa ni Satanas sa buhay natin, laging-lagi sinasabi, lagi ako kinakausap ng Panginoon na panghawakan mo lang ang pangako ko, na sa kabila ng ginagawa ni Satanas sa buhay mo, hindi kita iiwan, pababayaan man. Amen? Kasi hindi po nagkukulang ang Diyos sa aming pangangailangan sa araw-araw. Bagamat nagkukulang ang sahod ko, pero ang pangangailangan namin ay lagi po nakasupport ang Lord sa amin. Dahil po nung nakaraan, di ba, wala po natira sa sahod ko. Monday, meron po akong overtime na 200. Salamat sa Panginoon. Then Wednesday, merong sa opisina namin, sabi ni Ate Margie, gusto mo ba bili mo ako ng bigas? Sabi ko, oo, masunurin naman ako. Sabi niya, talaga, ibibili mo talaga ako ng bigas? Sabi niya, joke lang, bibigyan kita ng bigas. Amen, salamat sa Panginoon. Binigyan niya ako ng 5 kilong bigas. At sa sunod na mga araw naman, na may nagpadala sa GCash. Amen, salamat sa Diyos. At Nakaraan, sabi ko, bayaran na ng tubig at kuryente. Lord, lagi kong pinagkakatiwala sa iyo lahat ng aming mga pangangailangan. Alam mo po, wala po akong kakayanan kung saan po kami lalapit. Nakakahiya na po sa aking amo kasi po yung advance ko nung umuwi ako, hindi pa po niya kinakaltas. Sabi ko talaga naman, ano ba naman ito, nahihiya ako. Sabi ko, Lord, sa'yo po ako lumalapit. Alam kong gagawa ka ng way kung saan po kami lalapit. Alam niyo po yung kapatid ko sa Oman na sabi ko, bro, pahiram mo na ng 1,000, ibabalik ko na lang pagka nagbigay sa akin si kuya mo. Alam niyo po ang pinadala niya sa akin, 2,000. Amen! Salamat sa Panginoon. Dahil po patuloy po ang Diyos na nagsusupport. Amen. Hanggang sa susunod namin pangailangan. At meron na naman po nagpa-Gcash kanina. Salamat sa Lord sa lahat namin pangailangan. Dahil tunay po ang Diyos. Ang pangako niya, hindi po niya tayo iiwan, ni pababayaan man. At salamat po sa Panginoon dahil nung sinundo ko po yung mga bata, binigyan din po ako ng aking hipag ng bag, mga damit. Kaya yung pangailangan po, hindi po doon natatapos. Maraming salamat po sa Diyos sa kanyang suporta, sa kanyang pag-iingat, gabay sa aming buhay. Yung aming pangangailangan ay lagi po niyang binibigay. At hindi, kahit sa kabila po ng kalungkutan, dahil talagang pinapalungkot po talaga ang puso ko ni Satanas, sa kabila naman po noon, ino-comfort naman po ako ni Lord. Amen. Salamat sa Diyos. Yun lamang po. Salamat sa Panginoon.
Amen. Napakabuti po ng Panginoon sa lahat ng oras at panahon sa ating mga alalahanin sa buhay, pagkatiwala natin sa Diyos. Amen. Sabi po ng aklat po ng 1 Peter chapter 5 verse 7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Kaya po kung tayo mga alalahanin sa buhay, huwag po tayo mabalisa, huwag po tayo mag-alala. Pagkatiwala natin sa Diyos, lagi natin idulog sa Panginoon ang lahat ng bagay. Kasi sabi naman ng Panginoon sa aklat ng mga awit chapter 53 verse 1, si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Kaya kung ang iyong Diyos ang pinagkatiwalaan mo sa lahat ng bagay, hindi hindi ka magkukulang sa lahat ng bagay. Amen. At tingnan nyo, Filipos 4:19, at buhat sa hindi naubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen. Napakayaman po ng ating Diyos, kaya huwag po tayo mag-alala sa lahat ng bagay, pagkatiwala natin sa Panginoon at lagi natin hihilingin sa Diyos. Amen. Palakpakan po natin, Panginoon. At sino pa po? Taas lang po kamay, palakpakan po natin ang buhay ng Diyos sa buhay po ni Sister Junalisa de la Peña.
Hallelujah. Napakabuti po ng Panginoon at nagpapasalamat po ako. Una sa lahat ay nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos at sa inyo rin po. Salamat po sa Diyos sa kanyang kalakasan na pinagkakaloob po niya sa buhay ng bawat isa at sa pagkilos po rin niya sa ating mga buhay at nandito po tayo sa bahay panambahan. Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon. Nung pong nakaraang linggo ay hindi ko po ito napagpasalamat na tunay na makabuti po ang Diyos. Tayo po pala talaga, sa pagsunod po natin sa Panginoon, di ba po, minsan nararanasan natin yung mga sakit, nagkakasakit ang katawang lupa natin, at may mga akibat tayo ng mga problema. Ang nakita ko po pala doon na, kasi po, kala ko po si Kuya Junel, hindi na siya makakapag-aral. Tapos, siyempre po, hindi kami nagbabayad ng monthly. Tapos kami naman ni Brad, sabi po di ba ng ating pastor na yung mga hindi dapat bilhin ay wag po natin siyang bilhin at itago po natin. Tapos po, inano po namin yun ni Brad, ina-apply po yun namin sa buhay, yung pong ating naririnig sa ating pastora, sa kapatiran, ina-apply po natin yun sa ating buhay. At tunay nga po napakaganda at ina-apply po yun namin. Nung pong in-apply namin, nung po si Kuya ay mangailangan, binuksan namin yun ni Brad at akala namin napakaliit lang. Alam niyo po bang umabot siya ng 27,000? Na sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakakapag-ipon ng ganun. Na isa lang din po yung aking napagbulay-bulayan doon. Na kung tayo po ay nasa labas, yun po, puro utang ko yun, sigurado puro utang ko. Pero po sa kahabagan ng Diyos na ginamit sa buhay ng pastor at sa mga kapatiran ng church, ay iyon po ay, di ba po, kung wala tayo, kung hindi nila tayo binahaginan ng kanilang karunungan, siyempre sa una sa Diyos, ay hindi po yun mangyayari at hindi ko rin po yun mararanasan. At bukod pa rin po doon, siyempre, habang din po, yun po yung nabuksan namin, umuulit-ulit kami ni Brad. At sabi ko, napakabuti ng Diyos kasi, di ba po, yung mga payo ng mga nakakatanda sa atin sa Panginoon, i-apply po pala talaga natin kasi talagang napakaganda po. Kasi sabi ko nga, ang galing naman kasi nakaka-amaze kasi kahit ako hindi ko po sukat akalain, basta lang po pala talaga kahit anong nangyayari, sumunod lang po tayo kasi hindi na talaga natin alam. Kahit nga po ako, 40 na eh. <laughs> Hindi ko rin alam kung ano, pero naniniwala ako na may Lord at naniniwala rin po ako na yung mga leaders, lalo higit sa buhay ng pastor, ay sinasamahan siya ng Diyos. At nagpapasalamat po ako sa Panginoon na ginamit po siya. At nagpapasalamat din po ako sa kahabagan ng Diyos sa buhay rin po ng aking kapatid na si Junie. Dahil po nandito siya. At po sa Diyos po lahat ang kapurihan.
Amen. Tunay nga na napakabuti po ng Panginoon, no, sa lahat ng mga umaasa sa Kanya. Amen. Amen. Sa ating mga buhay na tayo po ay tinawag ng Panginoon at nagsimula po tayo magkaroon ng takot sa Diyos. Yan po ay pasimula ng karunungan, no?
Ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Sabi po ng aklat ng Kawikaan chapter 1 verse 7, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan, ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at mga saway. Amen. Simula nang makilala po natin ang Diyos, hindi na tayo nagkulang sa lahat ng bagay. Karunungan pansanlibutan, karunungan pang langit, binigay na po ng Diyos yan sa atin. Kaya po, simula nang makilala po natin ang Diyos, nagkaroon tayo ng karunungan, nagkaroon tayo ng contentment sa buhay. Tignan niyo po ang nangyari sa buhay ni Sister Donalisa. Donalisa, nakapagsubi po siya. Amen. Hindi siya naging one-day millionaire. Amen. Pagdating ng panahon na kailangan mo ang pera, mayroon ka pong nakaimbak. Ang langgaman ay walang hari, wala silang hari na nangunguna, pero sa panahon ng tag-araw, sila ay nag-iipon ng kanilang pangailangan. Kaya pagdating ng tag-ulan, marami na po silang naiipong pagkain. Ganun po ang nangyari sa buhay ni Sister Junalisa, naging matalino po siya eh. Hindi siya naging waldas. Kaya pagdating ng kailangan sa pera, mayroon po siyang nakuha. At sino pa po? Po natin ang buhay ng Diyos sa buhay ni Mami Maria.
Salamat po sa Panginoon. Kung nakakadama ng kabutihan ng Diyos ang iba-iba, ako din naman po. Marami akong bagay na gusto ipagpasalamat sa Diyos. Kasi sa kabila ng lagi kong sinasabi, nakangiti pa rin naman, hindi naman damdam na parang mayroon kang pasan sa dibdib na pasan sa balikat. Dahil alam ko na ang Diyos ay napakabuti.
Amen.
Katulad ng revelation kagabi, sinasabi doon, kung umattend kayo ng prayer and fasting, narinig niyo yung mga revelation ng mga nagbasa ng Biblia. Doon sa panahon ni Noah, amen po ba? Na kung paano ang Diyos ay nagagalit sa tao pero nalugod siya kay Noah sa panahon na siya ay nag-aalay ng kanyang handog sa Diyos. Di ba sinabi niya na kahit ganun ang tao ay maraming masasamang kaisipan, pag-uugali, hindi na niya susumpain. So, ibig sabihin, napapagbulay-bulay ako sa aking isip na, amen po, nung panahon na yon, si Noah lang naman yung sumasampalataya sa Diyos, hindi naman yung kanyang pamilya eh. Pumasok sa isip ko na yung paniniwala mo sa Diyos, kahit alam mo yung mga mahal mo sa buhay, hindi sila naniniwala sa Diyos. Dahil sa'yo, di ba yung kaligtasan naroon?
Amen.
Kasi sa panahon na yun eh, yung pamilya ni Noah ay niligtas ng Diyos sa panahon ng arka, sa paggawa niya ng arka. Sa buhay natin, pumasok talaga sa, nag-reveal sa akin na ang Biblia Pala ay isang barko na pwede mong sakyan. Amen po. Kung yung pamilya ni Noah sumakay sa arka para maligtas, yung Biblia ang pinag-aaralan mo, yung Biblia ang natututunan mo, yung Biblia ang isinasabuhay mo, doon ka nakasakay ngayon. Kaya kahit ano man yung mga kalamidad na dumating, mga problema at pagsubok, dahil nakasakay ka sa Biblia, nakaapak ka sa Biblia, doon ka nakatungtong, hindi sasabihin mo na, kahit ganun sa tingin na marami ganun kabigat, pero sa sarili mo, sa pakiramdam mo, may kagaanan pa rin.
Amen.
Dahil mayroong Diyos. Nagpapasalamat ako sa Panginoon. Hindi talaga siya nagbabago sa kanyang pangako. Marami ka man laban, pero hindi ka nag-iisa. Nag-iisa ka man sa pamilya mo. Pamilya mo yung nagiging daan ng paghihirap mo. Pero mayroong Diyos na karamay mo.
Amen.
Kaya sa Kanya po ang kapurihan. Salamat sa Panginoon.
Amen. Talaga napakabuti po ng Panginoon. Amen. Nangyari po sa kay Noe. Mangyayari din po naman sa atin yan. Sa ating mga huling kapanahonan. Kung bakit na nilindol ng Diyos, no, ang buong mundo nung panahon kasi sa sobrang kasamaan ng tao. Pero dahil mayroon pong Diyos na isang tao na nakita niyang matuwid, ay pananampalataya sa Kanya. Amen. Niligtas niya pati ang kanyang mga anak at asawa. Makita po natin na sa ating din pong mga buhay, kung mayroong isang mananampalataya na makita ng Diyos sa ating pamilya, nakakasiguro po tayo na mayroon pong asahan tayo sa Diyos na ililigtas din po ng Panginoon ang ating mga mahal sa buhay. Gawa 16:31, yan po, makikita po natin na talaga pong manatili po tayo sa Panginoon. Huwag po tayo mag-alala at ingatan po ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay. Amen. Nakita niyo po na si Noe lang ang matuwid eh. Wala nang iba eh. Pero naligtas po pati ang kanyang mga mahal sa buhay. Amen po. Palakpakan po natin ang Panginoon at wala na pong oras. Yung pong mga magpapasalamat sa Panginoon, ihanda niyo lang po at pag-unahan po tayo pagtaas ng ating mga kamay. Ako lang po magpasalamat sa ating Panginoon Diyos na buhay. Ako nagpapasalamat sa Panginoon doon na sa protection, gabay, pag-ingat po sa aking mga mahal sa buhay. Pagpasalamat po sa Panginoon yung nangyari sa akin. Simula pa ng gabi ng Biyernes hanggang kahapon, talaga napakasakit po nitong aking kamay. Nginangat-ngat po ni Satanas eh. Amen. Hanggang kagabi, fasting. Pag-uwi ko sa bahay, pagkatapos kong mag-pray, nahiga ako. Pag ano ng mga alas 2, ang sama ng aking kamay, pa hindi na maigalaw. At kapag ginalaw ko, para po siyang mapuputol.
Grabe talaga. Sabi ko sa Panginoon, huwag mo naman po pahintulutan na manatili ito hanggang sa araw ng bukas dahil meron po akong trabaho para sa iyo. Amen. Alam niyo po na napakabuti ng Panginoon. Paggising ko kaninang umaga, amen, naibsan na po yung sakit. Amen. Pero masakit pa naman. Ang sabi ko, chat-chat ko si Pastora. Sabi ko, kung maaari, hindi muna ako mag-ano sa testimony. Pandesantol ko kasi sakit talaga ng aking kamay pa eh. Pero nabawasan na. Yung kagabi parang mapuputol, pero kaninang umaga, naigalaw-galaw ko na po. Di nang mag-ano na ako kay Pastora, sumagi sa isip ko. Sabi ng Marcos chapter 8 verse 35, ang sino mang magligtas ang kanyang buhay ay siyang mawala nito. Ngunit ang mawala ng buhay dahil sa akin at sa magandang balita ay magkakaroon nito. Nagkaroon po ako ng lakas ng loob. Sabi ko nga po, Panginoon, wala akong magagawa po sa aking sarili lakas. Magsumikap man ako para sa aking sarili, wala rin po ako magagawa. Kaya naligo ako, nag-init ako ng tubig, kaya parang ano yung kamay ko. Tuloy sa Panginoon, walang hadlang. Napakabuti ng Diyos. Pinalakas po ng Diyos ang aking loob. At ngayon, nakalakad pa ako ng aking tungkulin sa Panginoon.
Amen.
Ang lahat po ng yan ay sa Diyos po ang papuri. At ibigay ko na po ang mic sa sunod po tatayo sa buhay po ni Ate Arlene. Siya po ang magpapahayag ng pangako po ng Panginoon.